Ayan na si Bagsik. Ikaw na. <laughs> Umalis pa. <laughs> Ayaw mga idol na may <laughs> mga idol, sa pang-apat na araw mga idol, narinig ko dito si Kwan, si Bagsik. Ayan. Pang-apat na araw ngayon, kauwi lang. Ayun. Ayan. Ayun, si Bagsik. Ayun, pang-apat na araw, andito na umuwi. So nakakatuwa lang mga idol na kahit hindi siya araw-araw umuwi, pero nagbibisita pa rin dito. Sigurado gutom na yan, kaya umuwi. Tsaka hindi ako nag-aalala sa kanya mga idol kahit di makauwi, kasi alam kong magaling na siyang manghunting. Ayan. So magbibili na naman ako ngayon ng karning manok muna kasi andito umuwi. So saglit lang muna. So antay lang mga idol kasi bibili ako ng pagkain ni Bagsik. Magmumotor lang ako para mabilis. Dinan motor ko, ma! Wala dito yung motor ko. Ma, dinan motor ko. Ah, oh, ah. <laughs> Andito pala. Ay, nako.
A few inches later.
So mga idol, dito ako bumibili ng karne ng manok. RTC. Ito yung binibilihan ko palagi ng pinapakain natin kay Bagsik, sa Kwago, at kay Bagwis. So ito. Balisin lang. Bali sandan lang mga idol kasi maghapon na nila to sa kanilang tatlo.
95 lang.
95? 95. So ito mga idol, maghapon na nila to.
Ito yung merkado namin mga idol. Oh. Lingguhan yung kuan dito. Saud.
A few inches later.
Ayan mga idol, oh, andito pa. <laughs> Hindi pa umalis. Videographer natin oh. <laughs> So mga idol, kinuha ko muna sa tubig kasi medyo frozen pa. Ayan na si Bagsik. Oh. Oh. Grabe mga idol, 4 na araw. Ngayon lang bumalik. Medyo masama yung panahon ngayon kaya hindi siya makapaghunting siguro kaya bumalik. Wala, yung bahugan ko. Ayan. Oh. Dala niya na yung pagkain niya. So yan mga idol, walang problema si Bagsik kahit mga ilang araw. Parang kagaya na Waki mga idol na kahit ilang araw hindi umuwi, hindi ako na kukuhan sa kanila kasi babalik talaga. Kasi isipin nyo si Waki nga, kuan lang yon. Inakay ko na kinuha, lalong-lalong na to, itlog pa to na nabigay sa atin. Kaya alam niya din yung area dito sa amin kasi yung tambayan niya doon, lagi siya doon. Tapos lagi naman siya nagra-round dito. <clears throat> Nung isang araw nakita ko siya, nagra-round lang, hindi bumababa. Siguradong gutom na ho. Ibang klase to ng lawin mga idol. Kasi kung naalala nyo dati si Lawiswis natin, malaki yon, halos triplehin yung kuan niya. Malapad lang pakpak nito, pero sa katawan napakaliit.
Si Bagwis natin, ganun din. Halos kauri si Bagwis at si Kuan, si Lawiswis. Malalaki silang lawin. Ito napakaliliit na lawin. Hindi naman matatawag na falcon kasi yung falcon napakabibilis maglipad nun. Parang yun yung kuan nila. Ito, naghahunting sila minsan, nasa mababang area sila nagra-round. Nasa mababa lang. Tsaka hindi ito kumakain ng isda. Hindi kagaya ni Bagwis natin at ni Lawiswis. Kinakain nila talaga mga karne lang. Kasi kahit anong pakain ko sa kanya ng isda, hindi kumakain. Ato na ito nag-aanin sina Piboy. <laughs> Kanina pa ito to. Ay. Walang problema ng basa numay kay mainit, mainit na ya. <coughs> Kag kuan taas man ang ginabutangan sa numay, dili man kay gina kuan. Ito pa mayroon pang natira mga idol oh, mamaya. Ayan. Saka ko na lang kayo update mga idol kay Bagsik o Bagwis at saka kay Kuwago. So naalagaan ko naman ng maayos pero saka ko lang kayo i-update. Papakawala natin si Kuwago dito mismo sa area ko. Titingnan ko kung babalik-balik talaga siya. Tsaka si Bagwis, may plano ko kay Bagwis. Ititrain ko siya dito hanggang sa marunong na siyang maghunting. May plano ako kay Bagwis. Ito, wala na akong problema dito kay Bagsik. Kahit hindi na siya bumalik mga idol, okay na ako. Okay na na at least nabuhay na. Bigyan natin siya ng pangalawang buhay. Isipin nyo, itlog pa lang to. Kung bago ka lang nakapanood ng mga video ko about kay Bagsik, so isang bali itlog lang to mga idol na binigay sa akin. Napapisa ako. Siya nga pala mga idol sa mga naghahanap kay Sinag. Si Sinag mga idol hindi na talaga nakabalik simula nung lumipad, no, nawala dito. Di ko alam kung may nakahuli sa kanya o ano nangyari. Kasi hindi talaga nakabalik na dito.
Sayang kung dito pa sana si Sinag. Magkasama sana sila ngayon ni Bagsik. Kasi magkauri sila, magkaparehas talaga sila ni Sinag at Bagsik. Lalapitan muna natin mga idol kasi may bibigay pa tayo. Oh, ganyan kasi 4 na araw mga idol na hindi umuwi, gutom na gutom. Ikaw na. <laughs> Umalis pa. <laughs> Ayaw mga idol na may <laughs> ayaw na may tumitingin sa kanya na kumakain siya. Ayun. Pag naubos niya yan, bibigay pa natin to. Ayun o. Hayaan mo lang natin mga idol kasi kumakain pa siya. Yung mga manok na yan mga idol, tingnan mo pag lumapit yan. Sige, lapit. Hadlokan mo na ko. <laughs> Takot yung manok mga idol eh.
Maya ginakaon.
Karne. Karne manok. Patkadlaw, niya na naguli.
Uy.
<laughs> Wala siguro kapanhunting niya na ako kay ang panahon makuan. Ginutom siguro, muli.
Pas siyang kaon.
Di niya na nga maubos-ubos mga idol. Ayun mga idol, oh, lumipad na ulit. Umalis na. Busog na, iniwan na lang yung pagkain niya. <laughs> Ah, dala niya pala. Kala ko iniwan. Ayun mga idol, umalis na si Bagsik.
Wala na. Ibibigay ko pa sana to. Oo, uwi lang dito yun mga idol pag gutom na naman. Kakabukas na naman o ilang araw naman bago bumalik yon. Wala na mga idol, di ko na nakita. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So siya nga pala mga idol, kung bago ka lang sa channel to, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At papindot na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod pa natin mga video. So yun mga idol, thank you.